Kasi yan.
After pa po nung gamot, saka siya pwedeng paliguan.
Pero dapat ang pinaliguan na kanina.
Hindi daw, hindi po pwede.
May stress.
Mm.
Kasi masakit ano.
Masama po ang pakiramdam.
Uy, alam mo kanina, gumaganyan oh.
Gawa po yun doon.
Gumaganyan oh.
Pagpahawak ko nga ganyan kalaki oh, yung dito niya.
Baka nauuhaw na to, lumalabas yung dila.
Gumaganyan oh. Tapos ayaw niyang kumain ng ano, nitong treats.
Pag ganun ko po nung tiyan niya kanina, pinahawak ni Doc ay.
Binibigyan ko. Alam mo, pabalik-balik na siya sa taas kanina.
Sabi po ni Doc, hindi lang daw yan ngayon.
Oo, matagal na yan.
Sabi niya mga ilang araw na din yan.
Pwede. Pwede yan kasi nga pumayat siya eh. Nung nakita ko.
Pero po, kumakain siya.
Pero pumayat.
Kahapon, kumain, kahapon kumain po yan eh.
Halata ko man na nagpayat pagkakita ko ngayon.
Siya po, medyo ano nga siya. Sabi nga din ni Doc, paghawak niya, parang niyang ang payat.
Pumayat, oo.
Lasing, si Nufo.
Hala. Tapos kanina nung binibigyan kong treats, ayaw.
Ma, ano man na po yan. Grabe po yung ano, madami yung bato kanina. Ka- Hindi napasok po yung syringe. Nag ano na, nagharang na siya.
Talaga? Oo.
Nakailang ano si, nakailang catheter, nakaapat yata o limang catheter si ano.
Baka sa pagkain rin.
Siya po sa pagkain daw saka ano. Ah, meron daw po kasi kusang natubo yan.
Ay!
Hala!
Eh.
Kawawa naman.
Pi, wag pi.
Wag mo sabihin, eh, ano mo, ilayo mo si Pipi.
Eh.
Wag, Pipi!
Pi.
Maya maya malakas na yan, mga alas dos.
Bi, wag.
Ngayon, nag-aano pa yan. Medyo lasing pa yan.
Wag mo, bibing awayin si Nufo, ha? Wag. Kawawa naman si Nufo. Oh, ito. Oh, kunin mo to.
Mahina pang paa niya. Sabi ni Doc, una niyang gagawin yan, mahanap yan ng tubig.
Eh, dyan na lang. Ta- hindi man yan makakaakyat pa.
Mainom yan.
Lasing oh.
Lasing na lasing ka, no?
Uy.
Naawa tuloy ako. Kawawa naman. Ilan itong gamot?
Nagwawala na nga kanina eh.
Apat? Itong isa. Bakit ito kailangan haluan ng pagkain? Tol?
Pang ano po yan, yung sa ihi niya.
Ah. Tapos binibigyan mo siya ng pagkain dyan nung binili namin sa SNR?
Opo.
Yung mga bilog?
Naubos na nga po isang lata.
Ah, naubos na.
Ilang araw niya din. Baka sa ano, sa treats.
Sa treats? Baka nagugulpi sa treats, ano?
Oh.
Pag sigurong araw-araw.
Takot pa siya.
Yun nga po, sabi po ni Shiloh. Wag.
Baka sa treats, ano? Baka si treats.
Opo.